Ito ang maririnig dito sa aming bahay tuwing gabi. Ang mga huni ng ibong tuktor. Nightjar sa English. Narinig niyo yun? Napakatahimik ang lugar. Lalong gaganahan yan sila tuwing maliwanag ang buwan. Kasabay ang mga huni ng cricket. Ang lapit-lapit lang ng buwan kung titingnan, parang mahahawakan ko. Pero hindi totoong malapit yan. Nangyari lang yan kasi napakaliwanag kahit mayroong mga ulap. Ang gabing ito ay nagdadala ng kasiyahan ng mga ibong gabi tuwing maliwanag ang buwan. Tahimik, malamig ang hangin, at tumitingog na naman ang ibong tugtog. Unti-unti na ang lumalabas ang buwan sa pinagtataguan niyang makapal at maitim na ulap. Ang kasabihan ng mga matatanda, kapag ang buwan ay tinatakpan ng makapal na ulap, yun daw ang oras na lalabas yung mga maligno at iba't ibang uri ng mga espiritong gabi. Ngayon, natalakayin natin ang unang gabi dito sa aming lugar. Tuwing gabi, lalabas kami ng bahay upang masilayan ang liwanag ng sikat ng buwan. Doon sa Maribojoc, Bohol, may nagkwento. May isang taxi driver na sinasakyan ng babae papuntang Maribojoc, Bohol galing ng siyudad ng Tagbilaran.
Nang gabing iyon, maliwanag na maliwanag ang buwan. Sumasakay ang babae, ang sabi niya, punta daw siya sa Maribojoc. Nung pupunta na sila sana, may naiwan yung driver, yung sombrero niya sa may maliit na karinderya. Lumabas siya sa sasakyan, kinuha niya. At napansin niya yung babae hindi titingin sa kanya, nakayuko lamang. Habang sila ay papunta na sa lugar sa Maribojoc, Bohol, sabi ng babae, doon straight lang kasi doon ang aming bahay. Nung malapit na sila sa Maribojoc, Bohol, sabi niya, diyan ka liliko. Dumaan sila sa may palengke. Sabi ng babae, yung kalsada na pababa doon, dadaan tayo at malapit na ang bahay namin diyan. Nagtaka ang driver ng taxi kasi walang mga bahay sa paligid. Nung tiningnan niya ang kapal ng mga dahon ng mga kahoy, sabi ng babae, hanggang dito na lang ako. Sabi ng babae, para, dito na ang aming bahay. Nagtaka ang driver ng taxi. Wala namang bahay dito. Puro makapal na punong kahoy. At bumaba ang babae sa puno na malaki. Hindi nagbayad, biglang lumalabas sa kanyang sasakyan. At paglingon ng lalaki, ay yung babae bumaba. Naging white lady at yung ilong niya may bulak na nakalagay. Pagtingin niya sa may unahan, nakita niya yung sementeryo ng Maribojoc, Bohol. Doon pala nagpahatid ang babae at yung babae na yun ay isa palang white lady. Biglang umalis ang taxi driver. Natatakot siya. Hindi na nga nagbayad, hindi pa nagpasalamat. Mabilis na mabilis na tumakbo ang sasakyan ng driver. Sabi niya, oh, may tao sa unahan. Tinitingnan niya ng mabuti kung tao nga ba na totoo. Totoong tao, isang matanda na lalaki. Ang sabi niya, Manong, May inihatid akong babae. Doon huminto sa may punong kahoy. At nang pagbaba niya, white lady pala siya. Biglang nagbago ang kanyang anyo. May bulak sa ilong. Hindi makikita yung mukha. Mabilis na lumakad papunta sa sementeryo. Ganon ba dong? Oo, Manong. Nakakatakot naman yan. Nag-umpisa na naman pala ang white lady na yan. Bakit, Manong? Oo, madalas nangyayari yan dito sa mga driver. Mapatricycle man, bus o taxi. May babaeng sumasakay at bumababa malapit sa may sementeryo. Yung babae niyan, pinaniniwalaan na siya ay isang biktima sa panahon ng mga Kastila. Kasi sa damit niya, nung sasakay siya ng sasakyan, ay napakalumang estilo ng damit niya. Halatang sa panahon pa yun ng mga Kastila. Ganon ba yun, Manong? Manong, wala ka bang ano dyan? Makita ang puso? Gusto kong uminom ng tubig. Wala dito. Huwag kang iinom basta-basta sa lugar na ito tuwing gabi kasi walang bahay. At baka mayroong tubig dyan pero ihi pala yan ng kapre. Ganun po ba, Manong? Sige, alis na ako. Ikaw, Manong, saan ka pupunta? Uuwi na din ako. Saan ang bahay mo? Itinuro ng matanda ang binabaan ng babae na malaking punong kahoy at may sementeryo sa unahan. Doon ako nakatira. At biglang nawala yung lalaki. Isa rin pala siyang kababalaghan sa lugar na iyon na tinatawag na multo sa paningin.